Kilala umanong magnanakaw timbog sa drug buybust operation sa Samal, Bataan. Detalye na balita mula kay Danny Kumilang, RH37. Danny, good morning.
Arestado ang isang 20 anyos na umano'y kilalang magnanakaw na natimbog ito sa ikinasang drug buybust operation sa bayan ng Samal, Bataan. Sa ulat ni Police Major Gary Lupian, ang suspect na naaresto ng kanyang mga tauhan sa pamumuno ni Police Captain Alan Rafael Salalila ay edad 20 anyos na nakumpiskahan ito ng 5 gramo ng shabu na nagkakahalaga ito sa 34,000 piso sa barangay Ibaba, Samal, Bataan. Ayon dito kay Police Major Lupian, marami na umano silang sumbong na natatanggap hinggil sa nagaganap na nakawan sa bayan ng Samal at ang suspect ang siyang itinuturong responsable sa mga nakawan sa bayan ng Samal. Sangkot din umano ito sa kalakaran ng droga kaya nang ikasa ang drug buy bust, dito na ito naaresto ayon pa kay Major Lupian. Ang kasama umano nito ay una nang naaresto na tinitira ng mga ito ang ilang pump sa bayan ng Samal na halos ay maubos na umano. Ito rin ang sinasabi ng mga kagawad sa lugar na kilala nila ito sa mga nakawan sa kanilang lugar. Sa panayam ng DZRH News, sa asawa at ama ng suspect, matagal na nila umano itong pinagsasabihan na itigil ng iligal na gawain, subalit ayaw umano huminto. Ang suspect ay naharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Danny Kumilang, RH37, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.